Yan. Hi guys, pitas-pitas na naman kami kasi magsisiuwian na. Dito tayo sa farm. Ayan oh. Alugbati. Ang lalaking dahon. Ayan. Laki-laking dahon. Kahapon nag-ulam kami ng ganito na may sardinas. Ito siya. Ganito. May mangga din. Tsaka, hi! Tsaka, ano ito siya? Gustong-gusto nilang kainin to. Kung sa Pinas, ano ang tawag dito sa Pinas? Parang ordinaryong puno lang sa Pinas. Pero dito, gustong-gusto nila. Masarap daw siya. Pero hindi ako kumakain nito. Tingnan nyo, puno ng orange. Ang daming bunga.
A few moments later.
Pitas tayo ng pongkan. Yan. Daming bunga, oh. Para pag-uwi, may makakain sa loob ng kwarto pagkatapos ng trabaho. Sa gabi. Ang dami niyang bunga, guys. Tingnan nyo. Oh. Oh. Fresh. Fresh na fresh. Yan. Ganda mamitas. Ang daming bunga. Yan. Tingnan mo, guys. So, yan. Ayan pa sa tuktok ko. Ayan. Kunin ko yun nandun kasi yellow na siya. Lipat tayo, guys. Baka mas maraming yellow dito. Ayan. Ay, ito. Ito. Tingnan siya, guys. Ang gandang mamitas talaga. Ayan. Si ate, nagkukuha ng orange. Tikman daw niya kung matamis o hindi. Yan siya. Oh, sa Pinas, ano yan? Oh, sa Pinas. Pero sa tawag na nila dito, ano na yan? Pongkan na nila yan. Matamis, te? <laughs> Oh, sabi yan ni Begam, hindi lang siya matamis. Matubig lang. Ayan, tignan mo yung kasama
Sige na, para magpunta na tayo sa Jirjir.
Hindi siya masarap.
Gupit siya ng gupit ng ganito.
Hindi siya masarap.
Ano to? Karga ko na sa ano? Wait. Tingnan mo guys, yung nakuha ko na. Guys, ang luwa. Ang daming tanim. Punta pa kami mamaya sa kabila. Magkuha ng jerjer.
A few moments later.
Kabila. Yan. Yan, punta kami dyan sa kabila. Ang daming, ano, tawag dito, daming tanim. Yan, ewan ko kung anong tawag dyan. May tinik-tinik man siya. Ate, anong bunga nito, oh? Ampalaya na, ah. May tinik. May tinik-tinik kasi ba? Yan. Lipat na naman kami sa kabila, guys. Ay, ala, oh, tingnan mo yung saging, oh, ang sarap.
Yung dwarf, ng dwarf na saging ba, lumabas na yung bunga, oh.
Lumabas na siya. Tapos ito naman, tingnan nyo, ang liit-liit pero ang daming bunga yan, oh. Oh, nakapaso pa siya pero ang dami niyang bunga, guys. Yan, labas kami. Hala, paano ko buksan? Yan. Si ate, tingnan. Hirap na hirap siya magbuhat. <laughs> Yan, papasok kami sa kabila. <laughs> Amoy pataba. Yan, kuha kami ng mga dahon. Guys, tingnan niyo to. Ang dami. Nanguha kami kahapon, te, pero ano na siya, sira ba? Yan, ang daming bunga. Yan. Yan. Meron pa dito. Ang tingin, guys, ito. Ayan. Ayan. Kinuha alaga niya, te. Tinawagan na siya. Yan. Tingnan nyo, ang dami. Yan. Guys, tingnan nyo to, oh. Halaman lang to sa Pinas, pero dito nakakain yan. Yan.
Oo, di ba?
Yan.
Sa Pinas, daan-daan lang yan, di ba? Oo.
Yan. Nasa halamanan lang yan.
Hindi halaman, damo.
Nasa damo, sa halaman lang namin yan dati. Ayan. Ganito. Ganito, ito ang sarap. Fresh. Lagyan mo lang siya ng lemon tsaka kamatis, ang sarap na. Yan.
Kuha tayo ng jerjer, guys. Wait lang. Hanap tayo ng paglagyan. Saan ba natin dapat ipwesto? Kunin daw natin ito lahat, eh. Ha? Kunin daw lahat ng jerjer? Ha? Kunin daw lahat? Oo. Kunin daw namin lahat. So, yan. Gupit-gupit tayo, guys. Parang nagugupit ka lang ng damo. Mahangin kasi, kaya lumilipad-lipad yan. Uy, TikTok na si ate, oh. Nakapag-TikTok din sa wakas. <laughs> Nakapag-TikTok din siya sa wakas. I wonder why the...
Am I dead yet?
I wonder why. <laughs> Gunting tayo. Dahon.
Lagay mo dito, Jen. Kasi para mapuno agad. Tapos
A few moments later.
Kami ng...
Cute sa...
Bubunutin lang, te?
Bunutin na lang, oh. Maganda pala bunutin.
Ah, sige. Ayan. Kuha tayo ng ganito. Berbir. Masarap ihalo sa munggo o kaya sa salad.
Hindi na ako makapag-video.
Asan ang ulok ba, ate?
Kuha kami ng berbir.
Wala na?
Wala nang mga dahon. Ang ganda pala bunutin, te, oh.
Ay, ito malalaki, oh. Malalaki doon.
Saan, te?
Yung mahaba at malaki, kunin mo. Yung bago ito, huwag mo kunin. Sayang.
Wait lang, aray ko. Yan ko. Alam, gaganda. Oh, fresh na fresh. Yan. Kumuha kami ng, ayan, ito na si ate. Dalawa kami bubunot. Yan. Yan. Bunot-bunot kami kasi masarap to ba. Kaya pag uwi ko sa Pinas, maghanap ako ng ganito sa may halamanan. Yan. Ala, Jinky, oh, inilapat niya na yung pagkain niya sa baba, oh.
Yan, ano, ayun na.
Ate, oh, ang gaganda dun, oh.
Asan?
Doon sa pinagbunutan namin ni ate.
Mahaba, mahaba rin.
Oh. Mahaba. Yan, ang ganito.
Malalaki, oh. Oh, tataba.
Yan. Bunutin na natin lahat. Yan. Bunot-bunot na namin ni ate. Yan.
Malalaki.
Madali lang siyang bunutin, guys, kasi yung lupa niya malambot. Yan.
Wait lang.
Dami na, day.
Kaya nga, te, oh, tama na. Yan, yung nakuha mi, guys. So, yung dalawang karton. Yan. Ubos. Ubos ang tanim nila. Kalbo-kalbo. Yan. Oh, kalbo-kalbo. Wow. Mahangin kasi may electric fan doon. Yan. Hangin. Nakahangin-hangin kami. Ah! Dito ka pala, mahal? Sinusundan mo ako? Ha? Sunod-sunod? Yalla, imshi. La, la, muchi di, muchi di. Mini, mini. Yan. Yan.
Eh, ano kasi to nila eh, pangbigay-bigay.
Yan. Sit down. Yan. Pitas ako
Bigay-bigay sa ano, mga madam.
Pitas, pitas ka.
Hati-hatiin niya to.
Uy, kalas na, wala na paglagyan. Wala na, wala na, wala paglagyan.
Punos na, puno na, te.
Kunin mo yung plastic doon. Doon, day. Day. Ay, bawal mo.
Yeah, ito, te, oh, ang dami, oh, saan na?
Yung plastic doon.
Ay! Ay, lumipad!
Masira doon, ay.
Ay! <laughs> Dalhin ko na. Yan. Tayo mo, guys, oh. Bawal kasi mahanginan ng mahanginan na nabunot na kasi malalanta siya agad. Yan. Supot natin. Then, saan na ba? Nakatapat ba naman kasi ako sa ano man, sa aircon. Yan. Wait sa guys.
Lahat, lahat na yan. Lalagay mo na pala.
Takpan mo, te. Takpan mo plastic. Saan pa ibang takip? Wala na? Kaya lang. Ayan, guys. Yung pongka na nakuha namin kanina. Yan.
Bagong seedlings.
Let's go! Buhatin ko na to, ayan. Yan si ate, oh. Buhatin niya yung... Asan yung mga gunting?
Hindi sana buhat mo yung lemon.
Mga gunting, te, nandyan? Yan, guys. Yan. Pauwi na kami.